Rucksacking tayo ngayon, rucksacking. Meron tayong weights, ayan o. Naka-weights tayo, 5 kilos. Ano, more than 5 kilos to kasi bumili tayo ng best na weights. Ano siya, adjustable hanggang 10 kilograms. So, isang plate lang ang nilagay natin. Kaya, isang plate, ano, dalawang plate pala. Tigwa 1 kilo. Plus yung buhangin sa, ano, sa loob. So, ito mga pumapatak, 8 kilo kasi pag kinabit ko lahat yung apat na plates is 10 kilo, 10 kilos siya. Eh, meron tayong hindi kinabit na ano, dalawang plate, so 2 kilo. So, ito pala 8 kilo. Ito ang dala-dala natin. Kasama ko yung aking magandang apo. Sama daw siya sa lolo. Ayan. So, rucksacking lang tayo ngayon. Rucksacking. Hindi tayo tatakbo. Magra-rucksacking lang tayo. Kasi itong apo ko, first time ko sumama sa akin. So, hindi ko muna siya bibiglain. Lakad-lakad muna. So, yan, napakarami ng joggers dito. Dito sa Phil Arena, Bocaue. Ayan, dami ba? Joggers. Kaya masarap mag-jogging dito. Whether regular days or weekend, maraming nagja-jogging. Ayan oh, masaya rito sa Phil Arena. Kaya kung gusto niyo magpunta rito, pupunta na kayo rito. Every day, maraming nagja-jogging. Especially sa hapon. Yan. Yan. Napakaganda rito. Pati view, napakaganda. Ayan. Ayan yung Phil Arena. So, ayan oh. Daming joggers oh. Tayo, rucksacking lang tayo. Rucksacking. Yan natin. Maka 5 kilometro tayo. Okay na. So, pampalakas ni Lolo ng tuhod para pag-akyat ng bundok, malakas ang tuhod. Yan. Okay, update ko kayo mamaya.
Kanina ka.
Yun, tapos na yung ating rucksack training. Ayan, naka ano tayo. Naka 6 kilometers tayo. Tapos 1 hour 30 minutes. Ayun, dami pa rin tao. Kahit alas 7:30 na. Marami pa rin nagja-jogging dito sa Phil Arena.
Time 1 hour 20 minutes 1 second. Distance 5.94 kilometers. Average pace 13 minutes 28 seconds per kilometer.
Yun. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa suporta, mga kalo.